Yung mga kritisismo, hirap nang bawiin na.
Oh, tignan niyo, tignan niyo.
Ito yung totoo. Dapat right there and then, pag fake, ano sana siya, may sound effects, papak.
Oh, tignan niyo.
<laughs> Okay? Okay. Eh, di ba? Dapat, laban agad.
Hmm.
Di ba? Kontra agad.
Nakita niyo, nakita niyo, ah. Ah, well, nakukuha niyo na yung hint, nakalimutan ko lang i-atras. Dapat laban agad, dapat kontra agad. Tandaan niyo mga kabatas natin ha, siya ay isang spokesperson, okey? Siya ay isang spokesperson. Ano ba yung trabaho ng spokesperson, 'di ba? Mag-inform, magpaliwanag. Pero dito, ang sinasabi niya, ang trabaho ng spokesperson ay lumaban. Adversarial. Wala ka sa korte, Attorney Claire Castro. Sana hindi ka na lang pumunta diyan, kung ang gusto mo naman pala ay makipagtunggali. Oh.
Pamimigay ng machinery. Pagpapalago sa mga ani ng farmers for three years.